Ayan guys, hindi ko siya nilagyan ng tubig. Dahil mamaya lalabas naman yung tubig niya. Yung tubig ng baboy. Ayan guys. Ayan. Haluin lang natin. Puro taba nga pala to guys. No, taba. Tsaka buto. Pasasahog lang natin to sa gulay guys. Guys, habang nakasalang yung baboy doon, magagawa naman tayo nitong gulay. Ayan. Ihanda ko na itong mga gulay guys. Guys, yung niluluto ko nga pala, konti lang itong niluluto ko kasi puro mga bata lang naman yung kasama ko dito sa bahay. Isang, isang sixteen years old, tapos nine, tapos yung isa five. Kaya yung niluluto ko po ay kaunti lang po. Ayan na po guys, oh. Tingnan nyo. Lumabas na yung sarili niyang mantika. Ayan.
Guys, ito na po lahat ng gulay na nahiwa ko. Hugasan ko lang po.
Hello guys.
Ayan na po guys, oh, nahugasan ko na. Guys, ayan na oh. Lumabas na po yung mantika. Ayan. Magigisa na po tayo guys. Bawang, tsaka sibuyas. Sabay-sabay na po guys. Yamo rin naman. <laughs> Diba guys? Pagsabay-sabay na. Parehas din naman yan eh. Tapos sunod na po natin ang gulay. Sabay-sabay na rin. Sasaluin lang po natin. Guys, lagyan po natin ng tubig. Nawasa water. Tatakpan muna natin. Guys, ilagay ko na tong patola. Guys, meron pala akong gata dito. Lagay ko na tong gata. Guys, meron nga palang sili akong pamaksiw dito. Siling green. Tapos lagyan ko ng konting patis. Pagkatapos, haluin muna natin. Ayan, hayaan lang po natin kumulo guys. Para lumambot ang mga gulay. At ayan na po guys. Luto na po ang ating ginataang gulay.
Yan. Meron nga pala akong ditong ilang pirasong baboy guys. Ginawa ko lang sa cube. Piprituhin ko mamaya guys para may partner. Tikman na natin guys. Tikman na po natin guys. Sarap po guys. Creamy siya. Salamat sa panonood. Try nyo na po yung ganitong luto.